Makita na dayo. Kita na.
Hello my guys, good afternoon. So padulong diay mi sa laod, guys, para magtaod og payaw ang akong partner. Naa pa siya kauban nga magtabang diha ay igsuon pod. Og kami pod diha nagkuyog-kuyog pod mi sakay-sakay. Kaning talagsa ra pud ta ba makasakay ingon ani. Nanguyog na lang mi diha, guys. Kami-kami ra man among gitan-aw bag sakto ba ilang trabaho at char. <laughs> Mura pog kabalo. Bitaw okay ra man kuno nga mukuyog mi aw di sakay na. Kana guys, pretty na diay nang laloma, guys. Tan-awa ninyo, guys, oh, blue blue na ang tubig. Mura na ko kabuhi ana pag nilantaw. Kay sao na lang no kung malunod niya di ra ba ta kabalo mo langoy agoy. Lalay. May lag dili ta kan-on ni lalay ani. Kay mao jud bitaw ni ang akong kahadlukan, guys, kay dili jud ko kabalo mo langoy. Di ara guys, abot na diay mi sa payaw nga ilang gitaod. Nya natingala mi sa nagbantay diha asa na ang gibilin. Tingala mi sa mga gibilin diha ba asa na nanago naman diay diri sa buya nagtago. Tingnan nyo, nanggawas na. Maayo ra pud na sila kay kabalo man pud molangoy oy mga bataan. Kabalo na gyud sila moutong-utong ng tubig. Pero mga bata, ayaw jud mo kumpiyansa kung ingon ana na kalalom. Kana sila mga bata ano sila nitabang po na sila taod sa mga alalay ba, alalay. Kay mga kugihan ba aning mga bata ni kung sa dagat. Kay ampay pud nila maglangoy-langoy lagi. Ug ako guys, sige na lang kog katawa diha ang akong kakuya bagi katawa na lang na ako. Isaon na lang taon mahulog ko ani. Nya kay anam pod joke-joke ba kay para lang gyud malingaw nga naa kuno diha si lalay. Aw unsa ba nang trending ngayon nga ilang lalay. Nya kanang gablo dihang galingkod-lingkod ga kuan-kuan na ng bato mao day na akong anak, guys, yung kinamagulangang anak nako. Bodyguard pod sa amahan kay alangang dili ta motabang kabalo pud ni molangoy bata. Perti naman jud kong panggunit uy. Hadlok jud ko mahulog diha ba. So guys, nagpadayon na diay na sila og himo ana ilahan ang gitapos para makauli na mi. Ug dili man pud diay madali kanang maghimo tag payaw no. Kay magdala pag lukay, bato, unsa na ang buya, sana mga kinahanglang lig-on jud. Lukay para sa kanang taguanan kuno na sa isda, guys. Kay kanang lukay nga naglutaw-lutaw ug muunlod pa man na siya, as in magbitay na siya kay gihikot pa na siya sa pisi.
Mga pipila ka oras muunlod na na siya, as in magtindog na na siya dito sa ilalom. Magbitay na siya, guys, sa PC. So walay laing katabang kay kami galingkod-lingkod ra mi diha tawon kay wala mi ikatabang. Kay wala pod mi alimuhag ana, usa po di mi kabalo mo langoy-langoy oy. Singon ana day na, guys, paghimo karon pa ko nakakita ani. May gani kay gidala pud mi, gipakuyog mi niya sa akong partner kami diha mga girls. Sister-in-law day ko na tanan, guys. Tulo ra mi kabuok diha, then akong partner, tas mga akong anak, ug mga bodyguard namo diha nga tulo ka buok bata-bata. So dili man kinahanglan og daghan pod kay ang pambot overload. So nagpabadlong man gani mi diha, nagkuyog-kuyog pa mi, aw gipakuyog gud, pakuyog jud. Oh, tingnan nyo, guys.
Kumpiyansa uy.
Kunti na lang ang kulang. May kuan lain diha pabot nga extra or nialalay na mo. So salamat kayo aning pambot no, aning tag-iya aning pambot. So nakatabang yun siya namo. Taas-taas yun ang video, guys, pero talagsa ra bitaw ni. So mao po ni ang sa akong long form video. Pukot na lang unta ang kulang, guys. Sa naunta pagyud. Naunta, guys, kay paghuman ana. So sad, sad jud kaayo. Ambot lang. So guys, kay human naman mig taod sa payaw no, padulong na diay mi uli ana. Medyo makita na yung daplin sa dagat. Yan, guys. Medyo gaan-gaan nag akong huna-huna nga padulong na mi uli. Jesus, ang lalom pala, lalom jud kay dito, guys. Mga pila na gud to, 30 ka. Basta lalom yun gyud siya, as in. Di na gyud binuang ato sa lawod no. Kanang mananagat day, amping jud mo kayo. And after nya kay pag dunggo na namo, guys, na wa mi nagdugay-dugay na, nangaon na jud mi. Kay perti naman kagutuma, gigutom ang may trabaho, samot na nagtrabaho. <laughs> So guys, that's all. Thank you for watching. Taas-taas gyud ning video ha, guys. So nindot na untang plano, guys. Na-ending pa gyud sa wala.